Sarsa pa lang, ulam na, mapa-unli rice ka talaga. Pork curry na naman ang lulutuin natin sa araw na ito. Naka-tune in na ba lahat ang mga beshi ko? Tara, umpisahan na natin sa pagluto. Maglagay tayo ng mantika sa ating kalaha. Huwag maraming mantika, mga besh. Maliit na paghiwa ko ng sibuyas dyan, mga besh, para panggisa lang ng ating mga kaanik-anikan, ah. <laughs> Pag naamoy mo na mabango na ang sibuyas, ilagay ang patatas, mga besh. Siyempre, wag natin tulukin, sabay lugay para hindi siya mabatok, mga besh. Pag bulubanta mo may changes na ang patatas, tanggalin mo yan sa imo nga kaldero, mga besh. I-set aside natin ang patata at isunod natin igisa ang baboy natin, mga besh. Ang baboy ko gali nakababad na ina for whole night para mabilis palambutin at syempre nanunuot ang sarap dyan sa ating baboy, mga besh. At ang baboy ko pala is may buto-buto yan. Mas prefer kong gamitin yan kasi mas iba talaga ang sarap niya, mga besh. Pag ganito na ang kulay ng ating baboy, ilagay na natin ang carrots, mga besh. Ang carrots, hindi yan basta-basta madudurog, mga besh. Hindi katulad sa aton nga patatas. As usual, hindi preparado ang beshi nyo, ilagay na lang natin ang chicken powder. Lagyan natin ng konting soy sauce dahil nakababad na yan at kumukulong tubig, mga besh. Medyo damuon nyo nga pagbutang sang tubig para lumson ta ang baboy, mga besh. <laughs> Siyempre, pakuluan naton na, mga bes, hasta lumambot siya. O, takpan na naton. Bale, medyo mahumok na na da ang aton nga karne kag ang aton nga carrots, kag ginbutang ko ang patatas, mga bes, ha, pero madamo pa siya gihapon sang tubig. Kag sa banta nyo, okay na ang aton patatas, malambot na, iahon naton ang aton patatas kag ang carrots, mga bes. I-set aside lang naton kag i-continue naton pakuluan ang aton nga baboy hasta nga maglambot siya, mga bes. Kung malambot na ang aton nga baboy, ibutang naton ni ang dagko nga kinihad naton ka sibuyas, mga besh. Basta wag naton i-overcook ang sibuyas para pagnguya natin may crunchy and syempre matamis pa talaga siya, mga besh. At sa pagluto ng curry, nagagamit gali ako sini sang golden curry, mga besh. May number yan siya, mga besh, ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang number 1, amo na siyang hindi spicy. Sa isang box, may 8 cubes yan siya pala, mga besh. Kaya medyo dugay kag iyawan ka nagamit sang curry, mga besh. Medyo madamo ning akon luto, kaya maglagay tayo ng tatlong cubes, mga besh. Sa pagbutang mo sang cube curry, wag mong tantanan hasta hindi siya ma-dissolve kay basi bala magdukot, mga besh. I-set natin sa pinakamahinang apoy at takpan, mga bes. Ayan, i-check natin. Ganyan ang itsura niya. Medyo malapot na siya at ilagay na natin ang patatas at carrots, mga bes. Ganyan ang pagluto ng curry, mga bes, na hindi durog ang ating gulay at presentable tingnan ang itsura. Sarsa pa lang, itsura pa lang, katakam-takam na, tara. Unli rice na, mga bes. Thanks for watching! Sana nagustuhan niyo ang video kong ito. Salamat sa panonood. Follow and share. Bye!